Bilang miyembro ng Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, may karapatan ka sa iba't ibang programa at serbisyo ng OWWA. At isa na rito ay ang Pagbalik Pinas, Balik Hanapbuhay Program, BPBH. Ang programa ay isang initiative ng gobyerno sa mga Overseas Filipino Workers, OFW, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng suporta at proteksyon at pagbibigay ng agarang tulong na may halagang 20,000 pesos para sa iyong startup o karagdagang kapital para sa iyong livelihood project. Alam nating lahat sa mga kaso ng crisis, libu-libong OFW ang apektado. Kaya naman, interesado kang mag-apply sa 20,000 pesos ng OWWA Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program, ngunit hindi alam kung kwalipikado ka o kung paano mo isasagawa ang iyong application, o kung iniisip mo kung saan mo makikita ang application form ng Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program, kung gayon, ang bidyong ito ay para sa iyo. Dahil sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang buong impormasyon na dapat mong malaman tungkol sa Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program ng OWWA. Dito sa bidyong ito ay malalaman mo ang cash assistance for livelihood use, document requirements, application form, step-by-step application process, mga hakbang sa pag-set ng appointment gamit ang iyong OWWA mobile application, at iba pang mahalagang impormasyon na dapat mong malaman. Ay isang livelihood support package at tulong para sa mga nagbabalik na Overseas Filipino Workers, OFWs, na nahirapan o nawalan ng tirahan. Aktibo ka man o hindi ka aktibong miyembro ng OWWA, walang duda na kwalipikado ka para sa nasabing programa basta't kabilang ka sa alinman sa mga kategorya. Oo, tama ang narinig mo. Kahit na ikaw ay isang hindi aktibong miyembro ng OWWA, hangga't ikaw ay kwalipikado sa alinman sa mga sitwasyon na aking babanggitin, ikaw ay karapat-dapat na mag-apply o mag-avail ng Livelihood Assistance Program. Kwalipikado ka kung ikaw ay kabilang sa mga OFW na nawala ng tirahan dahil sa kaguluhan sa politika, digmaan o mga problema sa ekonomiya na nagresulta sa pangkalahatan at agarang pagbabago ng iyong employer's destination country.
Mga OFW na naging biktima ng illegal recruitment, human trafficking, at iba pang trahedya na sitwasyon tulad ng maltreatment o verbal sexual abuses. Mga distressed OFW na pansamantalang nasa pangangalaga ng migrant workers at Overseas Filipino Resource Centers habang naghihintay na maiuwi sa Pilipinas. At OWWA member na napilitang huminto sa trabaho dahil sa problemang pinansyal na kinaharap ng kanilang mga amo. Magkakaroon ng cash assistance na ibibigay sa mga aprobadong aplikante depende sa status ng iyong membership sa OWWA. As advice, siguraduhin ang pera ay gagamitin sa livelihood na iyong gusto. Ang mga aktibong miyembro ng OWWA ay maaaring makakuha ng maximum na 20,000 pesos. Para naman sa mga inactive OWWA members na may more than one contribution, maaari kang makakuha ng maximum na 10,000 pesos. At para naman sa mga inactive OWWA member na may isang contribution pa lang, maaari kang makakuha ng maximum na 5,000 pesos. Bago mo gawin ang mga hakbang sa pag-apply sa Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program, dapat mong ihanda ang mga requirements na kakailanganin mo sa iyong pag-apply bago mo pa man ito gamitin. Ang mga requirements na kakailanganin mo para sa aplikasyon ay ang 2x2 ID picture, isang piraso, proof of OWWA membership, OFW verification sheet issued by OWWA, duly filled up application form, duly filled up simple business plan, sketch ng bahay at ng business site, barangay clearance certificate, magdala ng original copy at photocopy ng mga sumusunod: passport, first page na may pangalan at larawan, last departure sa Pilipinas, last arrival sa Pilipinas, at visa stamp page ng country abroad, airline ticket, travel documents, referral letter mula sa POLO o Philippine Embassy, termination letter, notice mula sa employer, Medical records kung ang OFW ay medically displaced, repatriated. Certificate of Training attended, Entrepreneurial Development Training, Skills Training. I-secure at punan ang Balik Pinas, Balik Hanapbuhay application form na may pangako na ang cash assistance ay gagamitin lamang para sa self-employment o para sa pagsisimula ng bagong negosyo o kahit expansion ng iyong livelihood project o business. Ito ang itsura ng Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program Application Form. Ang application form na ito ay pinamahagi ng OWWA Regional Welfare Offices, RWO. Maaari makipag-coordinate sa iyong respective region kung saan located ang OWWA office sa iyong lungsod. Certificate ng Entrepreneurial Development Training, Business Plan, Business Proposal na inaprubahan ng iyong kaukulang direktor ng RWO na may indikasyon ng pagpapanatili o pagiging posible ng napiling livelihood program. Proof of repatriation o return sa Pilipinas. Example, passport, travel documents, airline ticket. Matapos matiyak na kwalipikado ka para mag-apply at kwalipikado ka din para sa package, madali kang makakapag-apply at makaka-avail ng Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na aking babanggitin. Mag-apply sa alinmang OWWA Regional Office na pinakamalapit sa iyong tirahan. Ibibigay nila ang application form para sa Livelihood Assistance Program. Ihanda ang mga kinakailangan para sa aplikasyon. Maaari kang gumawa ng listahan ng mga requirements o dokumento na aking nabanggit kanina upang maihanda mo na ang iyong mga kakailanganin. Ito ang mga requirements na iyong kakailanganin na nabanggit ko kanina. Kunin ang iyong schedule para sa Entrepreneurial Development Training Seminar. Punan ang business plan at ipasa ang iyong mga requirements sa OWWA Regional Office. Ano nga ba ang package na binubuo ng 20,000 pesos na livelihood assistance? Bukod sa cash assistance, ang Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program ay isang package ng livelihood project. Kasama sa program package ay ang Techno Skills or Entrepreneurial Training, Starter kits, goods, mga services na makakatulong sa mga beneficiaries na makapag-umpisa ng livelihood project sa pamamagitan ng self-employment agad-agad. Ilang beses ka nga ba makaka-avail ng Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program? Upang mas marami ang mabigyan ng pagkakataon na matulungan ang mga nangangailangan, ay isang beses ka lang maaaring makapag-avail Livelihood Assistance Program. Kailan ka nga ba makaka-avail ng Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program? Ang mga OFW na interesado mag-avail ng Livelihood Assistance Program ay hinihikayat na mag-avail ng Livelihood Assistance Program sa loob ng isang taon pagkatapos na iyong pagbabalik sa bansa. Sino-sino naman ang hindi mga karapat-dapat para sa Livelihood Assistance Program? Yung hindi eligible sa nasabing Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program ay ang mga OWWA members OFW na ang mga kontrata sa pagtatrabaho ay tapos na. Ito ay magagamit lamang sa mga hindi nakakumpleto ang kanilang kontrata dahil sa mga kadahilanan nabanggit ko kanina. Ito ay ang paano mag-set ng appointment sa Regional Welfare Office. Kailanganin mong mag-set ng appointment. Maaari ka mag-set ng appointment gamit ang OWWA mobile app. Kung mayroon ka na account sa mobile app, magpatuloy sa mga hakbang sa inquiry. Para sa mga wala pang account, mag-sign up para sa mobile application. Mga hakbang sa pag-set ng appointment gamit ang iyong OWWA mobile application. Una, install mo muna ang mobile application sa iyong mobile phones kung sakaling di mo pa na-download ang OWWA mobile app. Available ito sa Google Play Store para sa mga Android users at App Store naman sa mga iOS users. Number 2, i-open mo lang ang iyong OWWA mobile application at sa bandang ibaba ay makikita mo ang tab para sa e-services. Pindutin lamang ang tab na ito. 3. Pagkatapos buksan ang e-services tab, ay makikita mo ang tab para sa Program Offers. 4. Pindutin ang Overseas Filipino Workers Enterprise Development. 5. I-click ang Inquire button. 6. Piliin ang iyong respective region. 7. Pagkatapos makonfirm ang iyong selected region, may alert na lalabas. Ito ay pag-abiso sa iyo na may email na pinadala sa iyo. 8. I-check ang iyong email account at mula doon, hintayin ang mga instruction na iyong susundin.
9. Maaari ka rin mag-email pabalik upang magtanong kung kailan at anong oras ka maaaring magpunta sa Regional Welfare Office. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD-PH ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng 10,000 pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na 10,000 pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, FB reactor, at FB commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Tandaan, mahalagang ihanda ang iyong mga requirements bago pa man tuluyang mag-apply upang mas mapabilis ang proseso ng iyong aplikasyon. Magsagawa din ng pagpaplano para sa iyong gustong itayong negosyo o sa isang livelihood na gusto mo. Mas maganda din kung pananatilihin mong active ang iyong OWWA membership upang ikaw ay makapag-avail ng maximum benefits na 20,000 pesos. Maaaring ang iba sa inyo ay masyadong maliit ang tingin sa halaga ng 20,000 pesos. Ngunit kung susumahin ninyo ay ang maliit na puhunan na ito ay maaaring maging dahilan mas lumaki pa ang iyong negosyo. Kaya siguraduhin pinag-aralan mo ang nais mong negosyo o livelihood upang mas mapalago ang iyong puhunan. Naglabas ang Overseas Workers Welfare Administration OWWA ng kabuuang 7.58 million pesos para tustusan ang programang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay para sa mga umuuwing OFW sa Pilipinas. Ito ang contact information ng OWWA. For more inquiries tungkol sa OWWA program and services, pwede mong tawagan ang OWWA Hotline 1348. Yun lamang po mga kabayan. Napag-usapan natin sa video ito ang tungkol sa Cash Assistance for Livelihood Use, Document Requirements, Application Form, Step-by-Step Application Process, mga hakbang para sa pag-set up ng appointment gamit ang iyong OWWA mobile application.
Nawa ay may natutunan kayo sa ating video ito at makakuha kayo ng cash assistance mula sa programang Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program ng OWWA. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please, abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-i-enjoy at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe at hit the notification bell at ang all para lagi kang updated sa aming mga bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa Ricrod, prioridad namin ang iyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!